Yun guys, habang nagpiprito ako ng isda dito sa aming bahay, nakita ko yung pamangkin ko pumunta dito sa bahay. Yung labing dalawa yung daliri sa paa, labing dalawang, labing dalawa din yung daliri sa kamay. Laika, like Jane Gangga. Pabilang nga like ng ano mo, like yung paa mo. Ayan ah, yan si Laika. Pabilang nga like ng paa mo, like. Be. Bilangin ni Tito Be. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Sana all.
Kabila pa, be. Bilang paa. Isa na, be. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Uy, uy, sana all.
Yung kamay pa, like, yung kamay. Be. Oh. Like, be. Aroy, anim din eh, oh. Anim din eh. Kabila pa, be. Be. Aroy, anim din eh, oh. Anim din, be. Kay kuya mo, kay kuya mo. Bilangin kay kuya mo. Anim din kay kuya mo, oh. Ang kamay ni kuya mo, be? Eh? Anim din. <laughs>
<laughs>